Isang bagong utos ang ibinibigay ko. Ibigin niyo ang isa't isa, tulad ng pag-ibig ko sa inyo. Dapat din kayong umibig sa isa't isa. Malalaman ng lahat na kayo'y aking mga alagad, kung kayo ay may pag-ibig sa isa't isa. Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, ng buong kaluluwa, at ng buong pag-iisip. Ito ang dakila at pangunahing utos. At katulad nito ang pangalawa, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Sapagkat ganoon inibig ng Diyos ang sanlibutan, kaya ipinagkaloob niya ang kanyang kaisa-isang anak, upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Walang makararating sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagod at may mabigat na pasanin, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Ang aking pamatok ay inyong pasanin, at kayo'y matuto sa akin, sapagkat ako'y maamo at may mapagpakumbabang puso, at matatagpuan niyo ang kapahingahan para sa inyong mga kaluluwa. Sapagkat ang aking pamatok ay madaling dalhin, at magaan ang aking pasanin. Sapagkat kung pinatatawad niyo ang iba sa kanilang mga kasalanan, patatawarin din kayo ng inyong Amang nasa langit. Ngunit kung hindi kayo nagpapatawad sa mga pagkakasala ng iba, hindi rin kayo patatawarin ng inyong Ama sa inyong mga pagkakasala. Huwag kayong humatol upang hindi kayo hatulan. Huwag kayong humusga upang hindi kayo mahusgahan. Magpatawad kayo at kayo ay patatawarin. Subalit pagsikapan muna niyong matagpuan ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katuwiran. At ang lahat ng mga bagay na ito ay idaragdag sa inyo. Hingin niyo at ibibigay sa inyo. Hanapin niyo at matatagpuan niyo. Tumuktok kayo at kayo'y pagbubuksan.
Sinabi ko ito sa inyo upang sa akin ay magkaroon kayo ng kapayapaan. Sa sanlibutan, haharap kayo sa pag-uusig, ngunit lakasan niyo ang inyong loob. Nadaig ko na ang sanlibutan. Gawin mo sa iyong kapwa ang nais mong gawin nila sa iyo. Ako ang muling pagkabuhay at ang buhay. Ang mga sumasampalataya sa akin ay mabubuhay kahit na siya ay mamatay. At sinumang nabubuhay at sumasampalataya sa akin ay hindi mamamatay kailanman. Naniniwala ka ba rito? Ako ang ilaw ng sanlibutan. Ang sumusunod sa akin, kailanmay hindi mamumuhay sa kadiliman, kundi magkakaroon ng ilaw ng buhay. Ako ang mabuting pastol. Ang mabuting pastol ay nag-aalay ng kanyang buhay para sa mga tupa. Kaya't sa inyong paghayo ay gawin niyong alagad ang lahat ng mga bansa, na binabautismuhan sila sa pangalan ng Ama, at ng Anak, at ng Banal na Espiritu. At tinuturuan silang gumanap sa lahat ng mga bagay na ipinagbilin ko sa inyo. At tandaan niyo, ako'y kasama niyong palagi, hanggang sa katapusan ng panahon. Ako ang puno ng ubas. Kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako rin sa kanya, ay namumunga ng sagana. Sapagkat hindi kayo makagagawa ng anuman kung kayo'y hiwalay sa akin. Ang sumasampalataya sa akin, tulad ng sinabi ng kasulatan, mula sa kanyang puso ay dadaloy ang ilog ng tubig ng buhay. Sapagkat kahit ang anak ng tao ay naparito, hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at ibigay ang kanyang buhay na pantubos sa marami. Hindi ito kayang gawin ng mga tao. Ngunit ang lahat ng bagay ay kayang gawin ng Diyos. Pinagpala ang mga nagsisikap para sa kapayapaan, sapagkat sila ay ituturing na mga anak ng Diyos. Ako ang tinapay ng buhay. Ang lumalapit sa akin ay hindi na magugutom, at ang sumasampalataya sa akin ay hindi na mauuhaw. Ngunit ako ang nagsasabi sa inyo, mahalin niyo ang inyong mga kaaway at ipanalangin niyo ang mga umuusig sa inyo.
Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Kapayapaan ko ang ibinibigay ko sa inyo. Hindi tulad ng ibinibigay ng sanlibutan ang ibinibigay ko sa inyo. Huwag ninyong hayaang mabagabag ang inyong kalooban o kaya'y matakot. Ito ang aking utos. Kayo'y magmahalan gaya ng pagmamahal ko sa inyo. Walang hihigit pa sa pag-ibig ng taong nag-aalay ng kanyang buhay para sa kanyang mga kaibigan. Kaya't mahalin niyo ang inyong mga kaaway. Gumawa kayo ng mabuti, at magpahiram kayo ng hindi umaasa ng kapalit. Malaki ang magiging gantimpala niyo at kayo ay magiging mga anak ng kataas-taasan, sapagkat siya ay mabait sa mga walang utang na loob at sa masasama. Maging mahabagin kayo gaya ng inyong Ama na mahabagin. Ang sinuman sa inyo na naghahangad na maging dakila, ay dapat maging lingkod ninyo. At sinuman sa inyo na naghahangad na maging pangunahin ay dapat maging alipin ninyo. Kung paanong ang anak ng tao ay naparito, hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod, at upang ialay ang kanyang buhay bilang pantubos sa marami. Ama, patawarin mo sila, sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Pinagpala ang mga dalisay ang kalooban, sapagkat makikita nila ang Diyos.